Go. Sipa-sipa mo, sipa-sipa.
Padjak.
Mm, doon tingin sa daanan. Oh, yan. Iliko mo.
Hindi, hindi, tingin ato.
Mm, go. Sige, padjak na.
Padjak. Sige. Oh.
Go. Isa pa.
Tingin ka sa daanan.
Tingin sa daanan. Sige pa. Tingin ka sa unahan. Sige, padjak. Doon tingin sa harapan. Sa harapan tingin, mabangga ka oh. Sige, padjak. Go. Go. Sa harapan tingin. Go na go. Padjak. Tingin doon sa harapan. Go, hindi yan mabangga. Baliktad. Papunta doon ang pagpadyak. Sige, go. O, sige, akyat, akyat, akyat. <clears throat> Kaya mo yan. Sige, sige, akyat, akyat. Oh, ikot dyan. Sige, padjak. Papunta doon ng manibela. Go. Yan, sige pa. Sige. Sige pa. O, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. <laughs> Lalalayan, okay. Pababa. Dito papunta manibela, nak. Dito. Dito para pang manibela mo. Dito sa harapan. Dito ba, oh? Hilain mo sa kanan. Yan, sige, go. Hilain mo sa kanan. Pakanan. Yan, yan. Gano, hindi. Ya, dito papunta. Hilain mo papunta dito. Dito nga papunta ang mani, ano mo, manibela mo. Baby Bon. Dito papunta, nak. Yan, go. Padjak. Padjak.
Kita mo yan, pero kala mo pigilan niya mamaya. Mo, kay nila eh.
Go. Sige. Oh. <laughs>
Pipip ka sa'yo. Ayan ka. Saan yung sa'yo?
Pipip ka. Saan ang pipip mo?
Ito.
Ah, tubig. Go na. Sige. Sige, go.
Eh, bangga.
Go. Hindi ah. <laughs> Go, Padjak. Laksan mo. Sige, go. Doon papunta. Doon, doon sa taas papunta. Sa kanan. Yan, go, Padjak. Ah, balik-balik ta eh.
Balik!
Doon. Dige, ikot mo dito, dito.
Balik ba?
Dito papunta. Hilain mo yan dito papunta. Harap mo dito. Ay, sus, mali. <laughs> Go push harder.
Bangga.
Sige. Tingin sa harapan. Sa harap tingin. Sige, tulak. Isang paa naman. Yan, ganyan. Sige. Go. Push harder. Go, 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 go. Go, go. Tulak mo. Sige, konti na lang, Beng. <laughs> Go. Go, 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 go. Akyat. Ah, sige pa. Sige pa, be. Yan, sige, tulak pa. Sige, be. <laughs> Go, go, Beng. Sige. <laughs> Hindi mo na kaya. Go, be. You can do it, Beng. Go. No, manibela mo. Ay, sus, nabangga. Dito, dito, harap. Dito ba? Dito papunta. Sige, tulak mo.
So.
Po. Dito, go. Go. Huwag mo na i-brake. Go, diretso. Tulak. Tulak.